Hello mga brad at sis. Good morning po sa inyong lahat. Meron po akong ipakita sa inyo yung ginawa kong recumbent trike, three-wheel bike, o yung iba tawag nila ay tadpole trike. Ito siya mga brad, oh, homemade lang at sis. Umpisa to po tayo mga brad at sis. Ito yung frame niya mga brad. Ayan. Mountain bike yan na dalawang piraso. Yung mga sa scrapan galing. Ginawan ko lang ng paraan. Ito siya brad, oh. Pwede mo rin din lagyan ng preno dito sa taas at pwede rin dito sa baba. Tapos dyan yung ano niya, RD, yung front derailleur, yung cogs. Gawin ko sanang itong ano pero hindi ko natapos, pang e-bike. Ano yan, motor yan ng hand drill, yung diwat. Tapos dito Brad, dito yung ano yung chain mo, saka papunta doon para hindi mabangga doon Brad sa ano, hindi mabangga. Tapos punta dyan. Tapos ito Brad, oh, DIY lang to para pwede ano, pwede ibalik. Ayan oh. Ito yung dugtong niya Brad. Isang mountain bike din to. Pinutol ko lang. Ayan.
Tapos ito mga brad, oh, yung sa front ng ano, yung fork ng ano, ng mountain bike din, pinutol ko hanggang dito yung ano niya. Tapos nilagyan ko lang dyan ng tubo na medyo makapal, mga schedule 80. Yung mga kasya lang ito mga brad, oh. Ayan. Tapos ito yung ano niya sa harap. Nilagyan ko din ng ano brad, side mirror. Ayan. Tapos pupunta dyan. Ito yung sa bisikleta din. Tapos yung motor ng ano, yung manibela ng motor. Pinutol ko lang. Yan mga brad, oh. Tapos yung sa scrapan nito galing mga brad, yung upuan. Pinintahan ko kaya lang ano na ano yung pinta niya. Ayan, no, yung sa tinidor din to ng ano, mountain bike. Dugtong-dugtong ko lang mga brad at sis. Ayan. Maraming salamat sa panonood mga brad at sis. Sa suporta nyo. God bless you all. Bye-bye.